<laughs> Anong ayan gagala muna ako. Imi-meet ko yung friends ko sa mga bus station tayo. Ni nakasama ko si Mother kasi dito sa Korea meron kang matatanggap na parang basta work for sa akin sa kada tao is 4,000. Pero ano yon, ibibili mo yun siya hindi yung cash. Sa kaytay ng bus. தொண்ணூறு டீம் ரீச்சு Eternity Later. Dandito na si yun at Ayun. Kaninang umaga, nagsot yan sila ng Korean dress. Kasi nga, magsutsusok na dito. So, start na naman nila bukas ng ano doon. Nawalang pasok. So, ayan, o. Kukso. Norango. Hingo. Hmm. So, ito parang visual na ito sa atin. Ayan, e. Ayan na. Odika. ka. Ayan, dumating na din yung asawa ko. Yung asawa ko galing sa school kasi merong pa-event doon dahil magchuchusok. Parang yung takyan sa ato. Yan. Tapos, number 2 daw siya. Naka-19 siya. At saka, binigyan din siya ng grapes. Dalawa to. Nasa baba yung isa. Binigyan siya ng grapes sa Sajang sa, sa Nim. Sa company nila. At ito naman is tissue. Kitchen tissue. And, ayan. Matitikman na nila yung danggit na galing sa Cebu. Bumili na din ako ng karne. Karne tanggipsal at saka ito tang tayo magluluto ng miyukok dahil bukas birthday ni mother tapos may pa free siyang oh di ba may pa free itlog Two for ten. Ten din di diba? hmm. kanina kita-kita kami ni Inday Jen ni Madam Marie Bisayang Koreana samangan um, sa mga nangungumusta sa kanila hayaan nyo pag magkataon i-interviewin natin sila kanina ka talaga is nag-catch up lang kami tapos biglang nagyayaan doon sa malapit nila Indigen Home Plus meron daw kasi maraming sale so pumunta kami doon nag-train lang tapos may nabili akong sombrero para kay ano na ayun uh, mga asawa ko maganda daw wala ba daw yung parang ah, sombrero sombrero nila doon na ganun na style ba kasi sabi ko meron o no? bakit daw hindi ko binilhan sabi ko, punta ka doon. Siyempre, magkakabonus ka. <laughs> Dapat siya yung pumunta doon para yung card niya yung makaskas, no? <laughs> and baka may type sa... Baka meron siya kasi... Baka meron kasi siyang type doon na pang work niya ba? Or, di ba, pang alis ako? Wala eh, wala akong nagustuhan. Meron akong nagustuhan doon pang short, pang summer. Yun yung parang pang ligo. Ang ganda lang ng combination black and something na... Parang orange. ah, uh, meron basta. Orange ba? pink. <laughs> Ay, nabili kong danggit sa Cebu. Pinabili ko pala yun. Yun yung lulutuin ko ngayon kasi mag bumili nga ako ng karne na para bukas sa, sa ano, Pagawa ng seaweed soup ba? Dahil magwe birthday nga si Mother bukas. And in advance na namin yun sa Pilipinas na wala siyang kaalam-alam, no? Na-surprise talaga siya paano yun nabili, paano yung food, syempre. Paano ko yung ginawa? <laughs> kasi syempre, ang alam na parang syempre, busy ako sa buhay. So, syempre, sinabi ko na nakiutos ako sa mga kapitid ko na please naman, baka ganun. And, hindi na sayang yung lechon kasi nadala talaga yun sa Davao at Manila at napaksiyo nila yun. Kasi parang busog kami lagi ba? Basta yung lulutuin ko ngayon is yung danggit, no? Dapat kahapon to. Kaso lang kahapon, medyo marami ng mga side dish. So baka hindi na makai Himay-himay ako ng isda kasi sa mga bata din isda. Ayun! Sinuot ni Ayon yung sombrero eh. Ayon! Ayon! Ayon na, pa Ayon pa! Mas bagay kasi yun, pag ganun pa yung cup ni Ayon, kaysa yung parang merong ano dito. Mas cute pa sa tingnan. mag yung bahay namin ngayon. Sinuot ba yung And sa si almond naman may sabaw siya ipapahuli natin yun para ma matabunan yung baho. Karena mau beku hmm. Hmm, salam Mm -hmm. Mm -hmm. Masarap. Masarap pag ganito lang gulat ng kapitbahay. What kind of smell is that? Ito na yung ating padanggit.

Sinayo na lang ang hindi pa tapos kumain kasi galing yan siya sa baba. Uh, ori, ah, uh, uri mo yo. ah, aras so. Mo Cebu so, igo chum yum yum hell. Sensan mm. malyo sensan. Ah, Danggit. Igo to sumbugi. Sumugot te. Ah, kada puri mani an chabande uri. Hangok. Kore sa sik sik sikcho. Mani 뭐 어, 뒤에 덜 잡네? 응? 원래는 어짜덜 잡는데 응. 근데 이거 필리핀 사람데밥 반찬으로 먹어? 응. 음 찍죠 어쩌면 밥 먹자 근 이거 필리핀인데 필리핀? 우리 가족들이 또얼나 아, 아니, 비요 1kg... 하 이뻐 k g 뭐. 이만 3만? 3나나갔서 비쌀 때. 응. 이건 우리한테 맥주 한 듯. 맥주 한 듯? 그 뭐지 뭐? 멸치야, 너? 아 멸치 말고 그냥 우 뭐... 뭐 볶음집 가면, 뭐, 마른 거에. 볶 나오는데, 빨리빨 나오는데. 이런 거 부처 나온다. 황태도 있고, 이렇게 뭐 있는데. 요가리 녹여져 가요. 요즘에 고서 뜯고서 그러냐. 아. 니야

없어요. 없었지? 네, 없어요 아마 있어 <Nixon> <leer> <aire> 그냥.. 아, 근데 나더확실다니다하맞아침다 일찍 하면 다른맞습 나와 있어. 습니다 네, 맞습니다. 네, 맞습니다. 요 맞습니다. 네, 맞습니다. 네, 맞습니 딱 그거 있는서흙없 제일 툴툴해갖고. 잘안 써요? 이거 말라야 되어 가지 같은 거, 소라 이거 말라야 되겠랑소 크겠지? 왜 이렇게 그럼 계속, 계속 안 끊어도, 끊었더만. 그, 면 끊기, 끊겠지. 아니, 끊고 끊고 또 나잖아. 또가나또 어? 또 나. 또나 한다.

야단했는 거몇번맡아다그는 처음에 났을 때 어이! 무거 뭐지? 해야네뭐 해놨나 어. 이거 맛있고 잡지다 하고 응, 그 어. 연하고 우리 고기 딱 맞다 지어 그 반찬이 뭐 맛있다 음. <목소리> 자손보이는너 많이 먹어 봤는데. 어. 나는 전에 이제 네가 해준거 뭐, 먹을 때보다 이거에 덜, 덜 잡아 가지고 음. 먹기 가 편해 나 이게 지 저는 기이잘안들 아, 그 사과 지고왔더라그 응. 그래. 그 통에 박스는 야가 나가 거어 야가 어디서 찾을 거. 내가